Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back to sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatid. Ito yung pangahin natin mga kalapatids. So very ano na, kondisyon na yan mga kalapatids, kondisyon na kondisyon na yan. Mga ibon natin, naghihintay na lang natin na maubos yung ating nasa stock loop, ah, nasa pliers natin na galing stock loop para ma-breed na natin itong mga to. Kompleto na yan, goods na. So maglilinis na nga lang tayo ng kanilang poop tray bukas ng tanghali or hapon mga kalapatids. So goods na goods na yan. Tapos na sila maglugon, malulusog na sila, healthy na, wala na silang nararamdaman. Ready to breed na sila mga kalapatids. So eto rin, ready to breed na. Nag-aantay na lang sila ng pagkain nila ngayong uh, hapon mga kalapatids. Same time ito din mga kalapatids. Nagko-conditioning, nagka, uh, tapos na rin sila mag-kondisyon. Ready to breed na mga yan mga kalapatids. Maglilinis na nga lang tayo ng kanilang poop tray mga kalapatids. Ganon din sa iba nating mga ibon ito. Kondisyon yan kahit nasa nagaling sa stock loop. Ito na lang yung hindi natin i-out, yung kak na yan, flyer breeder natin mga kalapatid. May puti sa ulo. So yun nga mga kalapatids, uh, bukas ng tanghali or hapon mga kalapatids, ay maglilinis tayo ng kulungan nila. Kasi nga hindi tayo nakapaglinis nung nakaraan kasi may bagyo. Uh, buti na lang uh, tapos na mga kalapatid, awa ng Diyos. Kaya makakapaglinis na tayo mga kalapatids ng ating kulungan mga kalapatids. Lahat ng uh, yung poop tray nila, lilinisin natin para maiwasan yung sakit mga kalapatids. At ugaliin nyo na maglinis ng kulungan every other day or pag nagbe-breed na kayo ay every day para malinis yung yung inyong inyong uh, kulungan at makaiwas sila sa sakit at maging healthy yung ilalabas nilang mga inakay mga kalapatids. So yun, pakakainin ko muna to mga kalapatids. Mamaya ko sila sa inyo ibabalik. Hindi tayo magpaparonda ngayon kasi nga hapon na. So let's go. So yun mga kalapatids, nabigyan na natin ang ating mga alagang ibon. Tingnan nyo naman nagkakapangagaw, oh. Islaman mga kalapatids yan, oh. Lakas kumain, unang takal pa lang yan mga kalapatids. Bali, uh, tig-anim. So bali labindalawang takal yan. So magdadagdag pa tayo mamaya ng tigatlo pang takal mga kalapatids sa bawat feeder nila para may labis na silang isa. Isang takal mga kalapatids. Ayan, oh. Ayan, oh. Kamot pa. Silugon. May lugon pa pala tayong isa yun, oh. Pero ayos na, mag- mag- nagtutubo na, oh. Tumutubo na. So goods na goods na yan mga kalapatids. Painumin natin sila mamaya ng plain water pagkatapos nilang kumain mga kalapatids. At yung ibang ating mga breeder mga kalapatids, sinabigyan na nga natin. Ayan. Yung mga cock natin, nabigyan na natin. Same time ito din, nabigyan na natin. Ayan o. Saktong-sakto na yan, isang takal. thirty grams ang binibigay natin bawat isang ibon mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano, tapos na natin silang pakainin. Kaya bibigyan na natin sila ng plain water mga kalapatids. Yan, plain water lang bibigay natin ngayong araw kasi nga uh, wala naman tayong uh, napagbig, napagbigay na tayo ng kanilang uh, antibacterial mga kalapatids. Medyo nangangatal pa kamay natin mga kalapatids. Mabigat pa pala to. Wala ko, kaunti na laman. So yan mga kalapatids, kita nyo naman, oh. Subsuban, subsuban mga kalapatids. Pinakalakas ang linaw ng tubig. Fresh na fresh. Fresh na fresh ang tubig niya mga kalapatids. Kaya gustong gusto niya yan, ha? Oh. Medyo Busog na busog na, ano? Ito yung butchi niya, ano? Lalaki ng butchi ng mga yan. Labis-labis na binigay natin dyan mga kalapatids. Tapos bukas na natin sila pakakainin ulit ng umaga. At magbibigay nga tayo mga kalapatids ng plain water mga kalapatids. At sa hapon mga kalapatids, pagkali, bago tayo maglinis, magpapaligo muna tayo ng ating mga alagang kalapate. Niligo na mga yan mga kalapatids. So dito ko na nga natapusin to mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, so wag mo niyang, wag niyo lang <laughs> kakalimutan mag-like, share and subscribe sa Ala Eh Nation Vlogs at dun sa ating uh, Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Inabot na tayo ng dilim mga kalapatids. Palasa rin ng hangin mga kalapatids. Sasakpan na natin to para hindi na tayo abutin ng ulan. So bye-bye!